What's up mga chismoso at mga chismosa, at welcome sa isa na namang video kung saan mapapatanong ka kung sino ba talaga ang totoong kumita. Sa mga susunod na video na yung matutunghayan sa channel na ito ay magbibigay reaction tayo sa mga videos ng Raffy Tulfo in Action kung saan milyon-milyon ang mga nanood at syempre laki din ang kita. Mapapatanong ka, sino nga ba talaga ang totoong kumita? So ang video na ito ay uh, nakakuha na ng twenty-three million views lang naman. Ang title, gusto nyong tumawa, panoorin nyo ito. So naintriga ako dito sa title. Bakit nga ba tayo dapat matawa kung papanoorin natin ito? So magbibigay tayo ng reaksyon dito sa video na ito at tingnan nga natin. Bakit nga ba tayo matatawa?
Idol, sa ating sumbong at aksyon, nasa studio po natin si Annalyn Aceron. Humihingi po siya ng tulong na makuha ang kanyang one-year-old na anak na kinuha ng kanyang boyfriend na hinaharas siya.
So, ang problema tungkol sa anak. One-year-old na anak, minor, pinag-aagawan. Typical na video ng Raffy Tulfo in Action dahil kumikita ang mga ito.
At di umano daw po ay sinasaksak daw siya, Idol.
<gasps> Sinasaksak. Gustong gusto to ng mga Tulfonatics.
Annalyn, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Yung anak niyo po ay nasa kay Carlo.
Opo.
Hindi kay kasal, ano?
Hindi po.
Kanino kapangalan yung bata?
Naka-apelyido po sa kanya.
Ilan
Kanino nakapangalan yung bata? Para namang ari-arian yan, idol.
taon po yung bata? One?
One years old po.
Kukunin niyo
One year old, eh. One year old.
po, ayaw niya ibigay.
Kasi po, pinauwi po nila ako ng Friday kasi sabi nila sa akin, papasama nila sa akin kasi nag-a-apply po ako ng trabaho. Pero hindi po ako matutuloy sa trabaho kasi naanohan ko po na pregnant po ako.
Ha! Tandaan ha, pregnant daw si ate. Na, na, parang nalaman niya na pregnant si ate.
Tapos, yun nga po, sabi nila sa akin, pwede kong dala yung bata. Tapos nung umuwi po ako, ayaw po nila ipadala. Sabi nila sila lang po mag-aalaga. Tapos nung time na alis na po ako, sinaktan na naman niya ako.
Sinaktan ka na naman, ate. Bakit kasi yung may mga ganitong mga klase ng lalaki? Mga nananakit.
Mister Carlo Resoriaga, magandang hapon po, Sir Carlo.
Ano po, sir?
Sir, yung anak niyo nandyan sa iyo, ano?
Po. Andito po, kasi po, iniwan niya sa akin po, kasi po, maglalakad po na ng
Hmm, iba din ang istorya. Iniwan doon sa kinakasama.
mag-abroad po.
Hanggang sinungaling, sinasama ko yan, ayaw niyo ipasama.
Pupunta ka
Kay ate naman, sinasama, ayaw ipasama. Paano nga naman ipapasama sa'yo, ate? Kung nag-a-apply ka papuntang abroad, hindi mo naman pwedeng dalhin yung bata kung saan ka pumunta. Dapat may mapag-iwanan ka para hindi ka na rin mahirapan at hindi na rin mahirapan yung bata. Tama ba?
Kapilit niya.
ba ng abroad, ma'am?
Tap.
Hindi po.
Saan ba itong bata? Saan, saan siya?
Nasa Pampanga po.
Pampanga. Kunin natin. Sir, Sir
Agad-agad, kunin natin.
Carlo, pupunta kami dyan, kukunin namin yung bata.
Parang ako naman, sir, kasi alam ko po, sir, ang plano ng asawa ko kasi po, sir, alam ko ang dadalhin ng bata kung saan po, sir, ang dadalhin.
Sir, well, wala ka nang pakialam doon. Unang,
Oo, tama-tama naman, wala ka nang pakialam doon.
una, kayo po hindi kasal. Pangalawa, may batas po tayo, below seven years old, pag nagkahiwalay ang tatay at nanay, kay nanay.
Depende, idol.
Kung may kapasidad din ba yung nanay? Kung wala bang problema yung nanay? Eh parang ito, yung nanay kasi mag-a-abroad. Pero sabi niya hindi matutuloy dahil naramang buntis. Paano nalamang buntis ni ate? At uh, delayed ba si ate? Nag-pregnancy test ba si ate? Malalaman natin yan mamaya.
Opo nga po, sir. Alam ko po, sir.
Pangatlo, ikaw ay nananakit.
Opo, ito po yung ano.
Ayan, ma'am,
Oo, pangatlo nananakit. Oh, may pasa, may pasa si ate. Patay kang bata ka. Patay kang bata ka, Carlo.
huwag nang pakita. Ikaw ay nananakit at tutulungan namin siya na masampahan ka ng kaso para ikaw ay makulong. So hindi mo na kailangan pang baby sapagkat ikaw ay nasa kulungan na.
Bakit ganyan si Serapi, no? Kapag kasi nampahan ng kaso, sigurado makukulong. Alam niya na makukulong ka agad. May hatol na si Idol eh. Di ba nga? Kaya nga nagkakaso para madinig ang side ng bawat isa sa tamang venue. Pero dito sa Raffy Tulfo in Action, guilty, kulong ka na kaagad, kakasuhan ka pa lang.
Paano pa maalagaan yan kung ikaw nasa kulungan na? So, ano ang lunas dyan? Ibigay mo na yung baby dito kay mami nang sa gayon, wala ka ng kaso.
Hmm. Ah, di ba? Ganon yung panakot. Ibigay mo na, wala kang kaso. So ikaw naman, siyempre, anong gagawin mo? Bigay mo na, magkakakaso ka pa eh. Di ba?
Sige po, sir, para ka.
Di ba sabi nga ni ano ni Attorney i, ano Attorney E J mm, na ni Fabri na declogging the system, pero ang panakot ni Raffy Tulfo, kaso. Pag pumayag itong babae na ito naman, kasuhan natin. Kakasuhan. Declogging the system ba yan? Attorney E J.
Sige po, sir. Sige po, po, ako po, meron kasi po, po, nagano po.
Ang ayaw.
Umiyak, umiyak ka ba, sir?
Ang ayaw.
Opo, sir. Sabi pa po ako kasi po, mas nga po yung palagi ng tax na eh.
O, sige. Sige, sandali, sir, ha? Uh, ma'am, umiyak siya. Pa paano
Oo, umiyak. Ano pa, nasa almost three minutes na tayo pero wala pa rin nakakatuwa ang sabi. Gusto nyo bang tumawa? Panoorin natin ito.
to? Kausapin mo.
Eh, bakit ginawa mo sa akin? Sabi mo sa akin kahapon, pang medical ka, tapos pinayalang inatid pa sa Cubao, sabi mo pang medical ka, di mo papabayaan yung magiging anak
O di ba? Magpapamedical? Anong gusto mo, te? Isasama mo yung bata? Tungak ka din eh, no?
natin. Tapos gano'n-gano'n, gusto mo pala makuha si Kuya. Dapat kahapon, sinabi mo sa akin. Hindi na kita sana inatid sa Cubao. Hindi na ako napamasahe.
Alam mo kung ba't mo ako hinatid sa Cubao? Naninigurado kayo na hindi ko kayo ipapapulis.
Eh, hindi lang, hindi naman
Mm, mm. Ikaw kasi, Carlo, nananakit ka eh.
ganun yung ano, si Kuya ka, hindi mo rin, hindi mo kasi
Huwag ka sinungaling.
Sige ate, iyak.
Pinuno ninyo ako, pinagtutulong-tulungan niyo ako. Ngunit wala akong pamilya dito.
Yan din yung isa sa mga ano ano, sa mga nag-aasawa na yung mapupunta ka doon sa poder ng isang ano doon sa inasawa mo na wala kang kamag-anak doon. Meron at meron yung pakiramdam na gano'n eh, na parang pinagkakampihan ka.
Hindi mo maaalis yun.
Ay, hindi alam mo kasi magawa ko, hindi naman. Iniwan ko yung bata sa nanay ko. Magtrabaho lang ako. Nagpapahirap ako nagtatrabaho dito para bata eh. Ikaw, ikaw nga,
Ba't ka natatawa, idol? Nag-iiyakan. Ba't parang yung, yung, oh, tignan nyo, oh, oh, yan oh. Parang iba yung ngiti ni idol ah.
nag-abroad ka eh. Halos, halos yung gastos, pamasahe, binibigyan ka na ng pamasahe.
Sir, alam mo ba nabuntis si Missus?
Tapos sabi niya po sa akin, sir, kahapon, bibili daw siya ng
Ah, kahapon lang.
Ito, kasi delay po akong tatlong araw.
papakapit ng ano, papakapit na bata. Tapos,
Si, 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 ate, si, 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 ate, si kuya muna.
Okay.
sir,
Makabubuti, sir, kung kayo po mag-usap na mahinahon ni Missus bago namin kunin yung baby. Papayagan ko kayo mag-usap off-air kung ano yung mga issue ninyo sa isa't isa.
di ko,
This is the time na talakayin nyo at resolbahin nyo
Pwede naman palang pag-usapin sa off-air, idol. Bakit in-on-air nyo pa? Siyempre para kumita. twenty-three million views, oh. Diba, diba no? Laki kita no.
nang walang pakikialam kay nanay.
di ko, hindi ko hindi ko para maayos sa kanya, para maliwanag.
Mula kay nanay.
May gusto akong sabihin sa'yo. Alam mo naman nag-aaway tayo nung Sunday, di ba?
Oh.
Nandyan yung mama mo, nandyan yung kapatid mo.
Huwag huwag ako lang,
Anong ginawa niyo? Kinuha niyo si Pia, nilayo niyo sa akin.
parang kanya ako sa anak ko kasi,
Sandali, sir.
Eh, siyempre ilalayo, nag-aaway na kayo eh. Ano bang gusto mo, te? Panoorin uh, kayo ng anak mo, ng anak ninyo na nag-aaway. Ganun naman talaga eh. Ilalayo dapat ang bata. Hindi ba?
Ah, Bonjing, sandali. Bakit
Mat, ba't, ba't bunjing? Eto na naman tayo, Sir Raffy. Bunjing daw. Bunjing, bakit bunjing?
ikaw eh sumasaklo pa rin sa palda ng nanay mo? Katanda-tanda mo na, Bonjing, sir.
Wala, sumasaklo sa, ano, sa, sa palda ng nanay. Bunjing, ganun ba yon? Mama, mama. Ganun ba yon? Mama, oh mama, oh. Ganun ba yon? Sino kaya ang sobrang, ano, pag, pag mamang pinag-uusapan? Wag na wag niyong gagalawin ang nanay ko, magkaka matayan tayo. Mama, hello mama. Alam nyo, alam nyo, alam nyo, na yung mama ko, mahal na mahal ko yan eh. Pag sinabi niyang ganito, mama ho, oo, oo, oo. Sino kayang senador ang ganaon?
hindi ko kaya dito yung iwanan kasi anak ko kasi napamahal ako sa
O ba't, ba't, ba't ka nga, ba't ka ngumingiti? Ito na ba yung time na tatawa tayo, Sir Raffy? Nag-iiyakan?
anak ko. Hindi ko kaya kung iwanan.
Hindi, sir eh. Hindi mo, hindi mo sinasagot eh kung bakit ka Bonjing kasi nakikialam tong nanay mo eh.
Dapat magkakasama tayo.
Tama?
Ang ayaw ko lang sa inyo kasi, nung linggo, alam niyo, di ba, nag-aaway tayo. Ang ibig kong sabihin naman, ano na ako ng magulang mo sa kapatid mo? Alam mo naman na natatakot ako pag nagagalit
Ah, ang gusto ni ate, kampihan siya ng mga magulang ni Bunjing, I mean ni Carlo, pag nag-aaway sila, pero iba ang nangyayari.
ka, di ba? Halos patay mo ako pag nagagalit ka.
Ayun ang masama. Ba't ka naman namamat na halos maano dyan, Carlo? Halos mamatay na naman yung asawa mo, kinakasama mo.
Pero hindi niyo ako pinag, ano, pinabayaan niyo ako, pati mama mo, kinuha si Pia, ang layo, pati yung kapatid mo.
Ko, Carlo, ano nangyayari sa'yo? O, tignan mo si Sir Raffy. O, ayan na, ayan na, ayan na. Dito tayo tatawa. Pag nag-iiyakan, tawa tayo, ha, Sir Raffy, ha?
Ah,
O, <laughs> sige.
ah, uh, dan ng bila.
Bakit
Tapos ang hilig pa niyo manggulo.
Ano dito yung be? Bagay mo.
Mm.
Yung tawa ni Raffy. Habang nag-iiyakan, yung mag-asawa, yung, yung magpartner, si Sir Raffy, tuwang-tuwa.
Sir! Hello, sir?
Sir, sir, nagpapakahirap na ako sir, sa anak ko para mapangatas lang eh. Nagtatrabaho po ako sa babuyan eh.
Ah, sige, sige, sige. Ah, di ba? Hindi sumisingit si Raffy. Bakit? Pang-sensational. Mas maganda kasi ito. May nag-iiyakan. Mas maraming manunood dito. Tapos pagtatawanan natin, hayaan lang natin.
Oh, sir.
Po.
Oh, wag ka muna, wag ka na umiyak.
Po, sir.
Sir, alam mong gawin mo, papuntay mo si nanay mo, pabili mo ng lollipop at bigyan ka ng candy, baka tumahimik
Ha, ganyan ba yung ginagawa ng nanay mo, Sir Raffy, kapag ka umiiyak ka noon? Binibilhan ka ng lelepap. Anak ng teteng. Ganda! Ang galing ng advice ni Raffy Tulfo.
ka na dyan.
Tawang.
Tignan mo, oh. Anak ng teteng. Tawang-tawa habang nag-iiyak. Seryoso si ate, oh. Para tinitignan si Sir Raffy, oh. Ano ba naman yan, Sir Raffy? Seryoso tong usapan natin, tatawa-tawa ka lang.
Hindi ako.
Preparasyon
Oh, tingnan mo si Shari, tawa. Si ate walang bakas ng pagtatawa eh. Ni hindi ngumingiti ito eh. Kasi nga, seryoso, nasaktan si ate.
pa siya eh.
Tutulong-tulungan kasi ako ng mga yan.
Nagpapakahirap na ako dyan sa trabaho ko ng kababuyan eh. Halos mabuhay ko ng anak ko.
Hmm. See? Tawa pa more. Grabe, oh, bastos eh. Ito yung gustong-gusto ng mga Tulfonatic. twenty-three million views.
Hindi ko sir, pag, pag ito sir ginawa niya, sir,
Huy, Carlo! Pinagtatawa ng iyak ka pa rin ng iyak eh.
ginawa niya, sir, papapakaw ko na ako para wala.
Ah, okay, time's up, Bonjing. Sir,
Time's up daw, Bonjing.
pupunta na kami dyan, kukunin namin, ha? Kasi kung
Bilisan natin ng konti to ha.
papalag ka, sir, eh, pupusasan ka ng mga pulis. Kasi nga, nambugbog ka pala, papayla ka niya ng kaso sa Bausi. Okay, sir?
Ay.
Nang bubog, papailan pa lang ng kaso, pupusasan ka agad. Ang hanep. Ang grabe, tawang-tawa talaga. Tignan nyo yung complainant. Tignan nyo yung complainant. Seryoso, oh. Eto, oh, tignan nyo nga. Anak ng teteng.
Sir.
Ayun, oh. Siguro nasa isip-isip ni ate, no, ba't ka pa nagpunta dito? Hmm. Pagtatawanan lang din pala kami.
Parang aso, parang aso umungol, eh.
Wala, oh. Wala, oh. Ayun, ayun, medyo ngumiti si ate. Hmm, sige na nga.
Bonjing, tahan na, Bonjing. Ito na, Bonjing, sandali. Sergeant Jennifer Lising. Sergeant, magandang hapon po.
Wala talaga si...
Good afternoon po, sir.
Madam, sa tulong po ng uh, C S W D, kami po pupunta dyan, hingi po ng police assistance para mabawi na po itong baby ni Ma'am Annalyn. Ito po below seven years old na
Ah.
In-endorse din. Sasamahan lang nila. Siyempre sasamahan ninyo para may video pa, di ba? May part two pa.
Hindi naman sila kasal. Napunta ho dito sa uh, tatay. Ma'am, hingi lang kami ng police assistance tomorrow ha, madam.
Hmm. Saan din dumulog? Sa mga pulis. Sa mga pulis din. Wala naman kang magagawa hindi kung hindi pumunta sa sangay ng gobyerno eh, di ba?
Okay na po, sir. Okay po.
Salamat po, Sarge, ha. Ma'am Jo, Jamie Diang. Uh, Ma'am Jo?
Yes, sir. Good afternoon.
Ma'am, sa inyo muna kami dadaan para hingi kami ng assistance sa inyo nang mabawi po yung bata.
Sino na naman yan?
Ano po, sa inyong tanggapan. Saan kay banda sa San Fernando, madam?
Sindalan, Women and Children's Protection Center po ng City of San Fernando.
Ah, sige.
Barangay Sindalan po.
Ayun. Sige po, ma'am. Darating kami bukas. Salamat po, ma'am, ha. Thank you po, madam.
Okay, no problem po, sir.
O, di ba? Sa sangay din ng gobyerno.
Sir Carlo.
twenty-three million dahil doon oh, pinagtawanan-tawanan talaga. Ginawang katatawanan yung umiiyak na nireklamo.
Ah.
O sige, tuloy mo na pag-iyak.
Hindi na po, sir. Wala po, sir.
Ha?
Hindi ko talaga kaya luwan ang anak ko.
Hindi ko talaga kayang iwanan yung anak ko. May isang tatay na umiiyak na gusto rin lang ipaglaban yung karapatan niya sa kanyang anak. Pero itong si Serapi at si Sherry at ang staff dyan, pinagtatawanan lang. Imagine mo, may isang ama na ipinaglalaban yung kanyang anak. Samantalang yung senador na kilala ko, inabando na yung kanyang mag-ina. Tawang-tawa ka, Serapi? May ama na tumitindig para sa kanyang anak. Sabihin na natin na may pagkakamali itong si Carlo, si Bonjing. Pero tama ba na pagtawanan mo habang nagdadalamhati yung isang tatay, Serapi?
Pag-aaral ko sir, trabaho sa magulang lang eh. Para mabuhay lang anak ko. Para alam na ako, pwede naman ako.
Okay na. Tapos na, sir.
Okay na, okay na. So, i-forward nga natin ng konti.
I-save mo yan pagdating mo sa loob ng kulong.
Natin ng konti. Uy, uy,
Okay.
Sir, hindi ko na wala ako, sir.
ba't napangiti si ate dito?
Nagpalag-palag. Sige. Salamat, Sir Carlo. Ano last word sa'yo? Sige.
Sir, hindi ko na wala ako, sir.
Sir, bakit yung iyak mo? Paiba-iba.
Mama.
Mama.
Mama, yan. Sige, pagtawanan ninyo. <laughs> Oh, twenty-three million views. Magkano kinita nito? Sabihin na lang natin na fifty thousand yung one million times ten is half million. Oh my God, mahigit one million to. Mahigit one million ang kinita nito. Sir Raffy. Uy! Oh my God. Mahigit isang milyon ang kinita nito.
Talaga, mama. Sabi niya, mama. Oh, Bonjing talaga. Sige na, Bonjing. Maganda hapon. Ma'am, okay na po yan, ma'am. Huwag mo na problema si Bonjing. Ako nang bahala.
Thank you po,
Hindi ikaw ang bahala. Yung mga otoridad ang bahala, Sir Raffy.
sir. Palagi po akong lumalapit sa inyo. Nung
Palagi daw lumalapit si ate.
rin pong nasa ospital anak ko, hindi po ako nakakapunta kasi wala po akong ipapamasahe. Kaya
Pero hindi daw siya nakakapunta dahil walang pamasahe. Ano ba talaga ate?
hindi rin po talaga ako makapunta dito kasi anim na buwan po kami nasa ospital, hindi po ako talaga makapunta dito. Na ito lang pong time na to nakapunta ako, maski ako sinasaktan noon pa, hindi ako makapunta. Tinulungan lang po ako ng barkada ko para makapunta dito. Binigyan talaga po
Kala ko ba lagi kang pumupunta dyan?
nila akong pamasahe.
Nako, sige po akong bahala.
Thank you po.
Kailan, saan, saan ulit yung baby, ma'am?
Ano, ayuda na.
Ayuda na! Eto na!
Nasa Pampanga po.
Saan kaya manggagaling yung ayuda?
Sundin natin yun. Kami nang bahala. Pamasahe, magkano pinamasahe? Sa, saan ka ba nakatira ngayon?
Nasa ano lang po ako, sa Cubao po, doon po sa barkada ko po.
Saan mo dadalhin yung baby pag nakuha na natin?
Sa Bicol po.
Ah,
Doon ko na lang po siya dadalhin po kasi mag-apply na lang po ako ng trabaho para mabuhay ko rin po yung anak ko po.
taga Bicol kayo.
Kalibin ko po, sabi po niya sa akin, hindi niya susuportahan anak ko. Wala pong problema.
Sino kasama mo doon sa Bicol pag uwi?
Nandito
Oh, walang suporta. Okay lang daw, walang problema.
po sila mama po.
Ah, good, good. Sila Lola. Sige, pagkuha natin yung baby, pamasahin ka namin pa uwi ng Bicol.
Apo, sir. Thank
Hmm, libre pa masahe, ayuda
Okay?
you po.
time!
Walang problema. Okay, pamasahin ni ma'am, papuntang Bicol, bibigyan natin. Tapos, kunin natin yung baby sa Pampanga. Kami lahat bahala, ma'am.
Sila daw lahat ng bahala. Natural, twenty-three billion views, oh.
Ma, sige, bigyan kita pamasahe.
Thank you po, sir.
Sa asa ko ba palang pala, ma'am?
Oh, hugot. Ito yung nakakaano kay Sir Raffy, no? Huhugot siya sa kanyang wallet. Pero ang sabi nila, galing yan sa Raffy Tulfo in Action Foundation. Di ba? Ah, di ba, sir? Tapos sa wallet ka huhugot para magmukhang sa iyo galing.
Okay, sige, bigyan kita isang libo, ma'am, ha?
Po, sa Cubao lang po. Thank you po, sir.
Bayaran mo yung utang, tapos kunin
Isang libo? Kawawa naman. Sino ba ang totoong natulungan dito? Mahigit isang milyon ang kinita ng video mo. Video pa lang ha. YouTube pa lang.
Maraming salamat po.
mga paggastos. Okay, sige.
Okay.
Bago matapos ang panayam, may bumisitang balikbayan kay Idol at siniguradong matutuwa kayo sa inyong mapapanood.
Oh, ito, si
Oo, oh, ano to, ano to, ano to?
Madam, ma'am, oh, may pakilala ko sa'yo. Pasok kayo dito. Ma'am, remember kanina meron kayo binibigay sa akin pera, donation.
Oh, my donation. So, one thousand lang ang binigay ni Sir Raffy at pamasahe pa uwi ng Bicol.
Po. Para sa programa.
Opo.
Yung kwento niya po, ma'am, sinasaktan siya ng kanyang dating living partner.
Opo.
Nagsawa na siya, nilayasan na niya, at ngayon,
Hmm. Hindi ako na magkukwento. Binigyan ng two hundred dollars. two hundred dollars. Mga nasa twenty thousand sa mga panahong yan four years ago. Tama ba? Hindi, ten thousand. ten to twelve thousand sa mga panahong yan. Binigyan ni Sir Raffy ng isang libo, tapos pamasahe pa uwi ng Bicol. Sino ang totoong natulungan? Natulungan ba na maiba ang buhay ng mag-iina o mag-inang ito? Umangat ba sila sa buhay? Hindi din. Sino ang umangat sa buhay? Raffy Tulfo. Bakit? twenty-three million views. Or maybe yung foundation? Kasi sabi nila, yung mga videos na to, uh, pagmamayari ng foundation. Yumaman yung foundation. Saan na pupunta yung mga foundation? Hindi ba, Sir Raffy, sa mga pasweldo nyo, sa inyong mga staff? Sino ang mga staff? Ikaw ay presidente, hindi ba? Sino ang treasurer? Sino yung mga taong nasa baba ng organisasyon ng, ng, ng Raffy Tulfo in Action? Sino yung mga opisyal? Doon ba, dyan ba sa mga views, dyan ba sa kita ng YouTube channel na ito?
nanggagaling yung mga pasahod sa inyo? Magkano ba ang sahod mo bilang presidente sa Raffy Tulfo in Action Foundation? Ang galing din ng laro, no? Sinasabing itong mga kita ng Raffy Tulfo in Action sa mga videos nila ay napupunta sa foundation at ipinapasweldo sa kanilang mga sarili. Ganon ba yon? Ipinapasweldo mo sa'yo bilang presidente? I think ang treasurer si Ma'am Jocelyn. Tapos may, may ano din, yung dalawa mong anak, opisyal din dyan. Tapos pati yung Attorney Garrett, parang member din ng opisyal ng Raffy Tulfo in Action Foundation. Pinapasahod ba sila galing sa YouTube channel ni Raffy Tulfo o ng Raffy Tulfo in Action o ng Wanted sa Radyo? Isip-isip mga kababayan. Isip-isip mga Tulfonatics. Magkano binigay ni Idol? Isang libo at pamasahe pa uwi ng Bicol. Magkano binigay ng, ni ate? Donasyon daw. two hundred dollars. Magkano ang ginastos ni Idol dito? Magkano ang kinita ng Raffy Tulfo in Action sa kwento mo, ate, na pinagtawanan kayo habang nagsasabi kayo ng problema? twenty-three million views. Yun lang. Bye-bye.